Yan, para sa iyo yan ha. Ingat ha, galingan mo ang pag-aaral mo ha.
Salamat po. Salamat po.
O, sige. Yan, para sa inyo, ingat kayo.
Wow!
Mga katropa, anong pipiliin nyo? Lapis o ballpen? Samahan nyo ako mga katropa, mamimigay tayo ng lapis at ballpen. So ito mga katropa, lahat ito ay pamimigay natin sa mga daan natin. So paano mga katropa? Tara, at samahan nyo ako. Let's go! Ay, ito tayo, parto ka. Anong grade mo na?
Grade seven po.
Grade seven, ikaw.
Tres po.
Anong ginagamit nyo? Lapis o ballpen?
BALLPEN po.
BALLPEN, masipag kayo mag-aral.
Opo.
Yan ang mga gusto ko dahil masipag kayo mag-aral. Kuha kayo, tigisa kayong ballpen. Tigisa kayo. Buha, hila, hila eh. Danda, yan, okay. Ayan, okay, ingat kayo ha. Galingan nyo pag-aaral nyo ha.
Salamat po.
Gagalingan nyo ha. Galingan nyo ha. Sige, okay na. Tatay, parito ka. Ilan taon ka na? Anong grade mo? Ha? Anong ginagamit mo pansulat? Lapis o ballpen? Lapis, kuha ka ng lapis. Hihilahin mo. Hilahin mo, laksan mo. Yan, iyan ha. Okay, sir.
Salamat po.
Oh, sige. Ay, tatay, parito ka. Anong grade mo na?
Grade four po.
Ah, dito ka, grade four. Masipag ka mag-aral. Anong ginagamit mo pansulat?
BALLPEN po.
BALLPEN. BALLPEN ang ginagamit mo pansulat ito. Tama-tama, may ballpen pa. O sige, masipag ka mag-aral ha. Gagalingan mo lagi sa eskwela. O sige, kuha ka ng ballpen. Kuha ang ballpen. Laksi. Laksan mo. O, para sa iyo na, galingan mo mag-aral ha. O, sige, ingat. Tatay, anong grade mo na? Masipag ka mag-aral? Ha? Masipag ka mag-aral. Anong gamit mo pansulat? Lapis o ballpen? BALLPEN. O, sige, tutay, dahil masipag ka mag-aral, natutuwa ako sa iyo. Kumuha ka ng ballpen. Kuha, ballpen. Lahin mo. Yan, sige, laksan mo. Yan, para sa iyo yan ha. Ingat ha, galingan mo ang pag-aaral mo ha.
Salamat po. Salamat po.
O, sige. Ay, parito ka. Anong grade mo na?
Three po.
Grade three. Anong gamit mo pansulat?
Lapis.
Ilan, grade three, ilan taon ka na?
Nine.
nine. Lapis ang ginagamit mo. Masipag ka mag-aral. Okay, sige. Gusto ko, sipagan mo pa mag-aral ha. Kuha ka na isa. Wala. Pili, kahit alin dyan. Kuha. Hmm. Okay, para sa iyo na. Tatay, ano ba ka? Anong grade, anong year mo na?
Eight po.
Grade eight ka na. Anong gamit mo pasulat?
Um, ano po, um, yung pong,
BALLPEN. Masipag ka mag-aral.
oo.
Ha?
Medyo.
Masipag ka mag-aral?
Medyo.
Pwede. O sige, kuha ka. BALLPEN ang gamit mo. Kuha ka na isa. Kaya hilahin mo. Hila. Yan, para sa iyo na.
Salamat po.
O, sige. Anong gamit mo pasulat sa school? BALLPEN. Masipag ka mag-aral. O, ito. Pili ka. Kuha ka na isa. Dito. Dito ka muna. Dito ka sa gilid. O, kuha kang ballpen. Kuha ballpen. Okay, para sa iyo na. Ya, galingan mo pag-aaral mo ha.
Nanay, may, may ano lang ako, may palaro lang ako.
Wala nung ano.
Yan, pipili lang kayo. Anong gusto nyo? Ballpen o lapis?
Ay, wala man akong panganay.
Wala, libre to. Pili na kayo. Kuha lang kayo ng isa. Anong gusto nyo?
Para saan palaro yan?
Wala, laro lang.
Laro.
Palaro ko lang. Kuha na kayo. Ano yung ginagamit nyo pansulat? Kuha na.
Ballpen.
Kuha na, lapit kayo dito. Kuha na, para. Kuha, libre yan. Walang bayad yan.
Ah, sige, isa lang.
O, sige.
Sige, isa lang.
Sige, ilahin nyo.
Wow!
Okay na sa inyo yan?
Sige lang.
Ha? O gusto nyo pa ng lapis, ang bol, lapis?
Lapis pa isa pa.
O, sige, lapis, kuha pa rin isa. Yan.
Ayan pa rin, oh.
Ayan.
Ah, sige, thank you.
Okay, nanay. Thank you.
Palaro, oh, palaro. Sige.
Oh, thank you. Okay na.
Oo, sige, kala ko siya.
Oh, thank you, nanay. Tatay. Driver to kayo? Pasaan yung Batangas City? Batangas City, pasaan? Anong lugar ito?
San Juan, Batangas.
San Juan, Batangas. Pag dumiretso ako, San Juan yon.
Hindi ho, Laiya po yun.
Laiya. Pasaan ang Batangas? Pasaan ang daan ko? Dito. Hindi naman ako maliligaw pagpunta dyan. Sure yon. O sige.
Hindi, magtanong din ho kayo din eh, kung pupunta din eh.
Magtatanong na lang din ako doon. O sige, dahil tinurungan niyo ako kung saan ang daan, kuha kayo ng, bol- ng lapis, tigisa kayo. Kuha, kuha kayo ng lapis, tigisa. Yan, kuha kayo. Sige, hila, tigisa kayo.
Salamat po.
Sige, hilahin mo. Yan, para sa inyo, ingat kayo, ingat ha. Ingat, ingat kayo.
Salamat vlogger ba?
Oh, thank you. Okay, so hanggang dito na lang mga katropa. Salamat sa inyong pagsuporta sa akin.